Good morning guys. I-update ko kayo sa garden dito guys. Sa garden na walang tanim. Ah, meron naman, pero ano, yung mga tanim dito, yung nana guys, yung yan yung iniinom ko aga-aga. Hindi ako nag uminom ng chai at ito lang yung iniinom ko. Mga dahon. At ito yung rose. Ang rose. Ito yan guys. Yan. Ito lang yung pabalik-balik kong update dito kasi wala ditong maano, walang mabidyo dito. So, minsan maganda yung mga bulaklak. Minsan din ang pangit. Kasi hindi naman to ano eh. Yan, ang bombel, maganda yan siya noon, di ba? Ngayon wala na, naglaglag na. At ito yon ang ano, napakainit. Napansin ko ngayon, init na init na siya talaga. At ito yung ano niya, oh, yung papaya. Ano, ilang ilang buwan na to, hindi nag... Ganon lang siya, nasa pot lang siya guys. Pagtapos ng Ramadan, kunin ko to eh, bagnos akong naong ihidhid. Pero yung kamatis, nagbunga na siya guys. Ito na yung kamatis, marami ng bunga. May naluto na siya na isa, pero ano, naluto na siya isa. Ito daming bunga guys. Yan. <clears throat> Dami. So, ito siya guys. So, diba? Maganda siya. Tingnan no pag magbunga na siya. Yan. Pero hindi hamis. Nasa ano, nasa sahig. Nasa na siya. Kasi wala, wala siyang ano, tali. Maraming bunga siya ka. Sana maano to siya para maka, may benefits naman yung pagtatanim nila. Hindi ako nagtanim dito guys kasi wala na akong time. So marami siya talaga. Maraming bunga talaga oh. Ayan. Ito pa. Daming bunga. Isa lang yung puno na maraming bunga. Yan. Maraming bunga siya. Tapos, ah, dalawa pala. <coughs> Ay, ginoo ko.
Hmm, pangit. Mapangit lang, hindi mahamis. Yan. Ga, matigas. Ito yan, ito, ito, ito. Eh, luto na pero pangit siya tingnan. O, diba guys? Ito yung mga update ko ngayon sa garden. So, may bunga na siya, may benefits na. Thank you for watching guys, and bye-bye.